Idol, buti hindi mo binabastos sa mga basher mo. Dati, ayaw na ayaw kita, naaangasan ako, naiyabangan ako sa'yo, tigas na katawan mo, puro ka muscle, masyado kang gwapo, pagdating para kang pa-cute. Pero nung nakita kong kahit anong bash sa'yo, napaka-mature mo, napaka-humble mo, mas ang dami mong binibigay na advice na libre, hindi ka naniningil. Ah, maraming salamat sa nag, mga, actually marami sila nag-comment yan. Thank you na you admire yung ganitong pagkatao ko. Pero real talk, pansinin nyo ah, psychology rin kasi yung course ko eh. May mga taong pinanganak na medyo masama ugali. May mga taong pinanganak na very respectful. Tapos malaking factor din yung pagpapalaki ng magulang. Kung pinanganak kayong bumabati kayo, good evening po, good evening sir. Mapa napakataas sa tao na presidente, sa napakababang tao, pantay-pantay ang ano mo, good evening po. So, yun yung pagkatao ko. So, ganun lang po talaga ako. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.